Dito tayo ngayon sa bukid guys, no? Binisit, bibisitahin ko yung bukirin natin kasi parang tagal-tagal lang hindi ko na nabisita yung bukirin. Baka yung saging doon kung ano kaya. Kaya natin po pa kay umulan. Umulan natin na putik-putik guys. Naiwan yung motor ko, hindi na umandar. Iniwan ko lang doon. Ayan. May mga motor dito guys, oh. Pero sa akin nandoon. Naiwan. Yun sa kanila. Sa akin doon. Hirap talaga guys. Kasama ko lang si Jaguar guys. Ayun oh. Ang aking mabait na dog. Nagrereklamo na guys. Ayun. Masama talaga ang panahon guys. Tingnan nyo. Oo. Napaka kulimlim. Kita nyo yung baba guys. Dagat yun eh. Yun oh, yung namuti doon. Kaya na. Pags pa sa baba. Yan. Layo pa pa eh guys. Dati lusot yung motor ko dito. Ngayon nga lang yun nagproblema. Ano? Yung pangalan ito. Umulan. Nabasa siguro yung spark plug at saka karburador na lagyan ng tubig. Kaya yun ang problema. Ngayon, lakad tayo. Dito guys, pasok dito hanggang sasakyan dito guys. Yun o. four by four na multicab, pasok siya. Ayan, sasakyan. Ayan, motor. Yung motor nila guys. Ayan. Ayan o, sobrang sukal na guys. Ayan, may saking tayo guys, kukunin. Sobrang sukal na siya guys, ilang buwan lang. Ayan o. Sobrang masukal na siya ulit guys. So, kailangan naman tayo magtatabas ani pag may time. Super busy kasi guys, kaya ayun. Minsan na lang nadadalaw.
Ayun. Yung lansones natin guys, walang bunga. Rambutan, wala. Ito guys, so naputulan na ng dalawang piraso. Putulin natin to guys. So, may bunga siya guys na mga ano na, sobrang gulang na oh. Ayan, putulin natin. Sobrang sukal na talaga. Pero hindi kagaya dati. Sukal, makahoy na. Ayan, meron pa doon, puputulin natin guys oh. So yun guys, no, wait lang ha, wait lang. Ayan, naputol na natin yung mga saging guys. Saka napusuan ko na yung apat na ano, may mga puso pa. Ito naman pusuan na no. Meron naman guys doon sa kabila. Sobrang sukal na talaga siya guys. Ayun. Yun dito dati, napaka ano. Pero wala na siyang ano. Madali na siya kuhanan guys. Ang plano ko ay spray lang sana. Pag-sprayhan siya ng pangpatay ng damo guys. Tapos lagyan ng abono para tumaba yung niyog, yung mga saging. Yun ang plano ko. Sana maano. Kabili ng abono. Kasi ito, ito yung nakuha natin saging guys, no? Ayan. Ayan guys. Marami-rami na rin guys. Apat siya na. Apat na buhig. Kaya lang dalawa lang yung malaki-laki. Maliit yung iba. Siguro sa sunod, yun. Malalaking buhig naman yung susunod. Kasi sobrang sukal nga. Ayan. So pwede na yan. Pahinugin. So libre ng kain guys, saging. Kasi may sarili naman. So merong malalaki yan siya, malalaki yan siya oh. Ayan oh. Yung iba maliit yan. Pero kuwang na yan guys, maliit lang talaga siya. Ayan, sobrang sukal. Grabe. Pero sige lang, ganun talaga. So punta ako sa baba guys. Punta ako doon. Yun guys, dito ko guys oh. Buhay na buhay na yung luya guys oh. Yung luya. Yun. Yung luya na to guys, tinanim ko, napakatagal na. Bale, naiwanan na, na, sa, na, ayan, nadamuan ba? Nagiging masukal gubat. Pero nung nilinisan guys, umano siya uli oh. Ayan, meron pa nga oh. So nabuhay siya uli no. Ayun.
Meron pang isa dito guys. Ayun. Ayun guys oh. Luya pa rin yan guys. Meron pa rin ako doon sa ibabaw guys. Doon. Doon sa ibabaw doon. Mara, mas marami yun doon. Nalinisan na buhay siya ulit. Problema ngayon guys, si Jaguar na wala. Doon ako umalis. Loko-loko yung aso na yun. Umalis siya. Jaguar! Dung! Ayun guys. Ayun na si Jaguar guys. Oh. Dung! Hali dong! Jaguar! Tuy! Jaguar! Tuy, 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 tuy! Mm, ali! Jaguar! Tuy! Ha? Ali! Hey! Ha? Jaguar! Uy! Ali! Uy! Dali! Ali! Aliwar! Ali! Ayun guys. Akala ko umalis na guys. Saan ka galing ito? Ayun guys oh. Ali! Saan ka gikan? Nitungas ka dito ibabaw? Agkoy! Agkay, nitungas ka. Bakit basa ka? Pastilan kayod. Imo kong ibiyaan. Ayaw ko biya idong. Ayun. Intaas. Mm. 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 Teka. Imo kong ibiyaan di. Ay, nitungas ka dito ibabaw. Uy. <laughs> Imo kong gibiyaan. Pastilan akong pinangga ra pag gini na ako good kaayo. Mm. Pastilan. Mm. Inom ka tubig? Inom ka tubig? Hmm? <laughs> Hmm. Siya pa muka ta tubig ha. Yan si Jaguar natin guys. Jaguar. Ang ating mabait na dog. Dumi ng paa ko guys. O, tingnan nyo guys. Oh. Putik. Kasi basang-basa. Ito na yung ano ko guys. Basang-basa siya. Lakas kasi ng ulan kanina. Yung yung ano ko oh, basa. Sobrang basa. Ang daming lamok guys kasi ano eh, umuulan. Kaya nagsiga ako guys. Tingnan niyo yung siga ko. Ayan. Yung mga ano na niyog basa.
Buti na lang may ano, yung bunot. Yung ano ng niyog guys. May kumuha sa bunga ng ano, kinainan oh. Bek. Oh, wala pala. Kinain siguro ng musang. Yung ano, bunga ng ano guys, kakao. Kasi may mga kinainan eh. Kinain ng musang yan, sigurado. Ayan, mausok na guys. Wala nang lamok guys. Yes, yes, yes. Ang kubo-kubo guys oh. Ang kubo, di ito matawag kubo, basta na lang. Jaguar. Dong jaguar. Dong. <laughs> Ang aking dugdug. Ang aking napakabait na dog. Ayan. Tahimik dito sa bukid guys. Ibon lang ang narinig mo. Talagang napakatahimik. Ayan na siya guys. Paikot. Doon. Sarap manirahan sa bukid guys. Tahimik. Walang gulo. Sana andar lang yung motor mamaya. Pag hindi yun andar na. Sakit pa naman yung ano ko guys. Kasi nakabandage pa nga yung paa ko guys. Oh, tingnan nyo. Kasi magang maga pa yan guys. Nakabandage pa siya. Paluso nga guys. Nahirapan ako in tempo pa hindi umaandar yung motor kasi naulanan nga. Kaya tulak ng tulak, napakasakit ng ano ko pa. Pag hindi siya umandar mamaya, yari. Talaga maglalak, uh, ano ko, tutulak. Sakit ng paa ko. Yung damit ko guys, oh, sinampay ko, sobrang basa. Ay, umuusok na talaga. Sikat natin guys. Ayun, may ano guys, oh, langka guys, oh. Ayun, langka. Ayan siya. Tatlo. Ay, may pinaskataas. Ayun. Di makita. Ngit-ngit. Madilim. Ayan. Saan ba yun? Hindi makita. Ayan lang. Langka, langka.
Mga bunga ng kakao natin guys. Ayan ang kakao. Pero bugtok yung kakao guys. Bugtok siya. Sisiga-siga tayo guys. Sobrang dami ng lamok. Sarap sana kung may kubo pa dito guys. Matulugan, hindi ako bababa. Kasi maliit lang na kubo sana. Hindi ako bababa kasi bukas na. Putulin ko yung ibang kahoy guys. Oh. Yan, putulin ko yun oh. Yung maliit-liit. Tsaka yun doon, putulin ko yun oh. Harang. Ay, malaking bato oh. Ayan. Parang kuweba dyan oh. Yun. Meron din oh. Ayan. Ratan guys. Tingnan mo yung ratan. Yung nga balako, balak, balaktot, balaktot. Ratan yan guys. Ayan oh. Dami dito sa akin. Napakarami guys. Sayang lang siya. Ayun oh. Napakarami. Hindi rin napakinabangan. Puputulin lang din eh. Ito putulin ko to guys kasi yung durian ko hindi nakapamunga. Natatabunan palagi. So putulin ko siya. Para hindi siya ano, makikita siya sa araw. Sayang yung durian. Ito yung mga ano, yung ratan. Ay. Guys, mga bahay dito guys. Oh. Yan oh. Gandang mga bahay. Ayan.
Ayun pa guys. Kay Papa, bahay. Ayun o. Dati ang daming bahay dito guys. Dati. Ang ganda dito doon. Dito kami lumaki eh. Ganda dito. Doon pa sa unahan may bahay doon. Doon. Doon banda guys may bahay doon. Tapos dyan may bahay din dyan. Dito may bahay dyan. Doon sa kabila may bahay din doon. Kaya masaya dito dati. Yung dagat guys, makikita. Layo. Coba. Coba. Coba cekor. Coba. Coba. Manok. Manok. Ayo manok. Manok. Ayaw. Basta konti guys no, kasi medyo madamo na talaga. Yun dyan guys, tinabasan ko. Yun guys, kita nyo yung mga buhay na yan, nasagi na yan, lakatan. Lakatan yan guys, meron sa baba. Hindi ko pa na, ano, tabasan, tabasan ko rin ulit guys. At saka, ito guys, yung ano, mga saging gumanda. Yung gumanda ang dahon niya. Dahil sa nata, ano na siya. Yan, kita nyo guys. Dati sobra talaga itong sukal. Kasi kahoy siya eh. Ngayon damo na lang. So kunting tabas-tabas na lang. Wala na, okay na siya. Ayan o, gumanda ang mga dahon ng saging. Dati halos wala na to guys eh, di ba? Kita nyo naman. Ngayon, saka yung mga bagong tanim ko oh. Ito lang yung hindi nag ano. Yan siya. So yung tinanim ko na lemon. Yan guys, parang bulaklak lemon. Saka yung kamote guys, kita nyo. Madamo siya, hindi ko matabas ano guys. Pero pag makaakyat uli, ah, linisan ko para para mahingihan ko yung kamote. At saka nagtatanim din akong kamoting kahoy, kamoting baging. So yun guys, oh, diba ang ganda na guys. So yung mga niyog, yan, dami din ng mga bunga. Pero hindi pa siya makuhaan guys, matagal-tagal pa to. Siguro mga tatlong buwan pa ulit, tatlo o dalawa, may makuhaan na naman ulit.
So, ang ganda na niya guys. Sana sunod na season yung lansones kasi marami-rami na itong lansones guys. Ano ko, hindi maganda. Mahulog ka dyan. Mahulog ka. Tiyago. Mahulog ka. Pa kami yung ano, itak. Ayaw ka na, og. Dinara. Mahulog ka. So, gumanda na siya guys, no? Ilagay na yung saging natin. Ito yung dadalhin natin ngayon. Ayan siya. So, lagay ko ito ng ano dito. Para ilagay ko yung bag. Ayan. Square. Tara, alis na tayo. Bye bye. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Sa walang sawang pagsuporta niyo sa aking channel, Mister Nature Mix Vlog. Thank you so much and God bless you all. Bye bye.